Noong ikadalawamput siyam ng Mayo taong isang libo apat na raan at limampu't tatlo, ang lungsod ng Constantinople ay nahulog sa mga Ottoman Turks, na nagtatakda ng katapusan ng Byzantine Empire. Ang pangyayaring ito, kilala bilang ang pagbagsak ng Constantinople, ay may malalim na kahulugan para sa kasaysayan ng mundo, dahil ito ang nagmarka ng katapusan ng Middle Ages at ang simula ng Renaissance. Sa parehong petsa noong nineteen fifty-three, si Sir Edmund Hillary ng New Zealand at Tenzing Norgay, isang Sherpa ng Nepal, ang naging unang mga manlalakbay na nakarating sa tuktok ng Mount Everest, ang pinakamataas na punto sa mundo. Ang kanilang tagumpay ay nagbukas ng pintuan para sa mga hinaharap na ekspedisyon sa pag-akyat ng bundok at kumakatawan sa isang mahalagang hakbang sa eksplorasyon ng tao. Noong ikadalawamput siyam ng Mayo taong isang libo siyam na raan at walumpu't lima, naganap ang trahedya sa Heysel Stadium sa Brussels, Belgium sa panahon ng European Cup Final sa pagitan ng Liverpool at Juventus. Isang gulo ang nagdulot ng pagbagsak ng isang pader, na nagbunga ng kamatayan ng tatlumput siyam na mga tagahanga at pagkasugat ng daan-daang tao. Itong malagim na pangyayari ay nagdulot ng mahalagang pagbabago sa mga pamantayan ng kaligtasan ng stadium at pansamantalang pagbabawal sa mga English club sa mga paligsahan sa Europa.